Hello po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga. Halika, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers para po sa iyo. Uy, ikaw po na nanonood nito. Ikaw po na hindi mo pa nararanasang manalo, kunin mo na to mga lucky numbers na bagong sumada. Maswerte po mga lucky numbers na to. Maniwala ka, mananalo, mananalo, mananalo tayo mga kalaki. Dahil ang lucky numbers nito galing po sa amin ni Lola Carmen, pinag-isipan po namin mabuti ang pagkukode nito para po sa inyo mga kalaki. Ano pang hinihintay mo? Kunin mo na, ilista mo na habang nanonood ka dyan. Habang kumakain ka ngayon ng lunch. Ayan, ano ba ang lunch nyo mga kalaki? Pengi-pengi naman. At syempre mga kalaki, mas masarap po manood ng mga lucky numbers habang naniniwala tayo na tayo po ay mananalo, mananalo, mananalo. Okay, so mga kalaki, eto na po. Hindi na natin patatagalin ang mga lucky numbers na ibibigay po namin sa inyo ngayon pong alas 11 ng umaga. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo mga kalaki? Ayan po. At syempre mga kalaki, eto na po ang mga lucky numbers natin ha. Umpisahan po natin sa abroad. Ayan po, lucky numbers natin sa abroad na 10-digit lucky numbers. Eto na. Number 23, number 38, number 47, number 49, number 50, number 12, number 22, number 38, number 16, at number 59. Ayan po mga kalaki ang 10-digit lucky numbers abroad. Siyempre, lipat naman po tayo dito sa 8-digit lucky numbers abroad. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 36, number 16, number 27, number 25, number 33, at number 11, number 15, at number 19. Ayan po mga kalaki ang 8-digit lucky numbers abroad. Ito naman po ang 7-digit lucky numbers abroad. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 2, number 14, number 25, number 35, number 37, number 18, at number 8. Ayan po mga kalaki ang 7-digit lucky numbers abroad. At ito naman po ang 6-digit lucky numbers 1 to 29. Ayan. Ito na po, pwede rin dito ang 1 to 25 ha. Number 30, 13. Ayan, number 13, number 3, number 4, ayan, number 4, number 21, number 18, at number 6. Ayan po mga kalaki, ang 6-digit lucky numbers natin. At syempre, ito naman po, ang 6-digit 0 to 9. Ayan. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 2, number 5, number 1, number 6, number 6, at number 9. Ayan po mga kalaki ang 6-digit 0 to 9. At syempre, ito na po ang 5-digit lucky numbers. Uy, ang dami-dami na nanghihingi ng mga 5-digit lucky numbers natin. Laging napakadami nanghihingi ng 5-digit. Kaya ito na po, pwede po ito sa Pilipinas at abroad mga kalaki. Kaya ito na ang 5-digit lucky numbers mo. Number 20, number 23, number 36, number 28, number 17. Ayan po mga kalaki ang 5-digit lucky numbers abroad. At syempre, alagaan niyo yan ng 3 days ha, bago natin palitan. Punta na po tayo sa Pilipinas mga kalaki. Ito na po ang 6-digit lucky number 642, 45, 49, 55 at 58. 6-digit lucky numbers para po sa iyo. Kaya mga kalaki, ito na. Hindi na natin patatagalin ha. Pero, ayan, dapat po makatanggap kayo ng mga libreng lucky numbers every day sa mga baguhan po dyan. Hanapin po kami sa Facebook. Hanapin po ang Red Parunquin, i-click po yan. Tapos check nyo po lagi yung followers. Pag nakita nyo 314 o 315,000 followers, kami po yan check. At syempre po, meron po tayong second account, Aris Gatchalian po, at saka Red Parunquin na naka-yellow t-shirt ako, na may 50,000 followers na may picture po namin ni Lola Carmen. Ayan po yung mga legit na account. Humingi ka ng mga lucky numbers dyan, bibigyan kita, mag-message ka dyan, re-replyan kita basta naka-follow ka po sa amin. Make sure naka-follow, naka-share ka ng share ng video, at naka-heart po mga kalaki, at dapat po comments ng comments. Okay, so mga kalaki, kunin mo na mga lucky numbers natin ngayon. Tandaan nyo, private consultation lamang po ang may membership fee at good for 3 months naman po ito. Wala po itong pilitan. Kaya make sure, bago ka magpa-member, makausap mo muna ako para legit na legit na ako ang kausap mo at hindi po yung mga nanloloko lang dyan. Okay mga kalaki ha, eto na po ang mga 6-digit lucky number 642. Kunin mo na ngayon na. Number 5, number 23, number 36, number 11, number 19, at number 24. Okay mga kalaki, at eto na po ang 6-digit lucky number 645, number 3, number 28, number 29, number 31, number 37, at number 38. Ayan. At ito naman po ang 6-digit lucky number 649. 649 mo ay number 10, number 22, number 33, number 14, number 21, at number 18. Ayan po mga kalaki ang 649. Move on na po tayo sa 655. Ito na po ang lucky numbers natin ng 655. Kunin mo na mga kalaki. Number 16, number 37, number 42, number 43, number 15, at number 9. Ayan po mga kalaki ang 6-digit lucky number 655. At ito naman po ang 6-digit lucky number 658. Kunin mo na mga kalaki. Number 17, Number 22, number 24, number 11, number 19, at number 36. Ayan po mga kalaki ang 658 6-digit lucky numbers. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po na nakarambol ang mga lucky numbers natin ng 2-digit, 3-digit, at mamaya pang 4-digit lucky numbers. Okay, so mga kalaki, ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Shoutout po tayo sa pamilya, ano to, Balisteros. Pamilya Balisteros po ng ano to, San Leonardo, Nueva Ecija. Uy, sa amin yan na. San Leonardo, Nueva Ecija. Hello po sa pamilya Balisteros po. At syempre, shout out po sa mga OFW po natin dyan sa Dubai. Hello po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa panonood po dyan sa Dubai. Congratulations po. At ilang beses ko na pong napanalo ang Dubai mga kalaki. Kaya sa mga nanonood po ng vlog natin at gusto pong magpa-shoutout po, sabihin nyo lang po, comment lang po kayo ng comment at share po ng share ng video mga kalaki dahil kami po ay nagbabasa ng mga comment. Pag nakita ko po na kayo po ay naka-follow at syempre na heart, tapos comment na comment, share na share ng video, automatic po meron ka pong lucky numbers na matatanggap sa akin. I-check mo agad yung spam message mo. Okay mga kalaki, good luck po at ingat! Merry Christmas!